Medyo maulanin ang ating umaga pero hindi hadlang ang panahon na bigay ng kalikasan, natural lang yan. Yan ang tinatawag na blessing. Huwag mangindayuhan sa ating sariling bayan. Dito pa tayo ngayon, ang kaganapan natin ngayon ay maulan-ulan, umagang kay ganda ng Biyernes. Ito ang ating baklad ng ating amigo. Gusto man nating bumaba pero hindi magawa. Hanggang tingin na lamang. At wala tayong masakyan, wala ang ating operator. Hintay na lang tayo dito. Kaya, so yan, kay gandang pagmasdan, alon sa dagat, naggagalawan, nagsasayawan, bigay ng kalikasan, handog ng kalikasan. Ito po tayo sa papuntang Otsando, New Washington, Aklan. Yan ang aming mga bastigan ng aming kapitbahay. Hindi po yan sa amin.